Mas pinaigting ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang serbisyong pangkalusugan sa lalawigan sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga ospital at pagpapaigting ng healthcare network. Pinag-usapan ito sa pagpupulong sa Universal Healthcare Stakeholders Strategic Planning and Implementation na ginanap kahapon, September one, sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third. Kasama sa mga inisyatibo ng pamahalaang panlalawigan ang pagpapatayo ng karagdagang ospital sa iba't ibang lugar sa Pangasinan, paggamit ng electronic medical records at pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng labing apat na government hospitals gamit ang Unified Database Ecosystem. Kabilang sa mga pinag-usapan ay ang paglalagay ng mammogram machines para sa maagang detection ng breast cancer, pagtatayo ng prosthetic center at pag-aalok ng libreng gamot para sa mga biktima ng animal bite. Tinalakay din ang programang PhilHealth Yakap o ang dating Konsulta Benefit Package na layuning magbigay ng Sustainable Nutrition Program at mas malawak na access sa medical na serbisyo. Dumalo sa pagpupulong ang mga opisyal mula sa PhilHealth, Department of Health, Provincial Health Office, mga Chief of Hospitals, City at Municipal Health Officers, mga pinuno ng kagawaran at iba pang mga stakeholders. Samantala, isinagawa naman ng Department of Agriculture National Office ang Corporate Farming Validation sa bayan ng Manaoag nitong Huwebes, August twenty-eight. Layunin ng aktibidad na tukuyin ang kalagayan at kakayahan ng bayan sa larangan ng corporate farming. Pinangunahan ng Department of Agriculture Validation Team ang pag-inspeksyon katuwang ang iba pang opisyal mula sa Field Operations Services. Ron Maranan, R N G News.